Victor Wembanyama, isang nakakadismayang unang taon ng super rookie na ito ng San Antonio Spurs, pero hindi para sa kanyang performance. Bakit? Well, kung performance nga po ang pagbabasihan, napakagandang stats ang naipakita nito. Marami nga po ang nakakapansin na hindi pa rin talaga magandang itandem si Wembanyama sa mga kapwa rookie nito. Ika nga nila, masasayang ang mga unang taon kung ipapagpatuloy ng San Antonio Spurs na hindi kumuha ng mga veterano na alam kung paano i-complement ang talento ni Wembanyama. Good news na rin naman, mga ka-One Stories, dahil ayon nga sa lumabas na balita, aasahan na nga po ang pagbabago sa team ng Spurs. Eto na nga ba ang senyales na kukuha na sila ng isa pang superstar? Tara na't talakayin natin yan at pag-usapan natin ang naging laro ng Lakers at Warriors kung saan marami nga po dito, mga ka-One Stories, ang nainis dahil sa technical difficulties ng shot clock kung bakit nga ba biglang tinanggal ang 3 points ni LeBron James. Yan nga ang ipapaliwanag natin at dadagdagan na rin natin ito ng ginawang game plan ni Coach Steve Kerr pagkatapos mawala si Anthony Davis sa Lakers. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Mga ka-One Stories, bago natin talakayin si Wembanyama at ang San Antonio Spurs, halina't alamin muna natin ang naging biyahe ng team na ito sa regular season. Opisyal na nga pong eliminated ang team na ito sa contention sa playoffs dahil nga sa pagkakaroon nila ng 14 wins lamang. Masasabi nating bagsak talaga ang team na ito at marami ang nagsasabi na tanking muli para sa isang lottery pick. Imagine, another first overall pick ang makukuha ni Coach Gregg Popovich. Talagang madedevelop ito ng maayos kasabay ng pag-improve ng laro ni Wembanyama. Pero background check muna tayo sa naging team. Marami nga po, mga ka-One Stories, ang nakakapansin na hindi nga daw sapat ang mga point guard na hawak ngayon ng Spurs at isa nga sa dapat nilang kunin ay isang pass first point guard na alam kung paano paganahin ang skills ni Wemby. Sa kasalukuyan, ayon nga sa Spurs Insider, matunog nga pong pangalan dito ay sina Russell Westbrook at Trae Young. Dalawang point guard na magaling sa paggawa ng play at siguradong may sapat na IQ para masabayan at matulungan si Wembanyama na bumalik sa dating angas ang San Antonio Spurs. Sa kabilang dako naman tungkol sa naging laro ng Warriors at Lakers. Sa pagsisimula nga po ng larong ito, kitang-kita na hawak ng Lakers ang buong momentum. Ngunit simula nga po nang mawala dito ang big man ng Lakers na si Anthony Davis, Dito na nga po biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Nakuha nga po dito agad ng Warriors ang kanilang momentum at gaya nga ng plano at naging plano ni Coach Steve Kerr, points in paints ang kanilang opensa. Ito na rin naman ang nangyari sa laro matapos bawasan ng Warriors ang attempts nila sa 3-point shots at dominahin ang kakulangan ng depensa ng Los Angeles Lakers. Sa naging laro nga po mga One Stories ngayong araw, marami nga po ang nagalit dahil may dalawang controversial possession dito ang nangyari. Una ay ang makakuha ng 40-second shot clock ang Golden State Warriors at hinayaan lamang nga ito ng mga referee. Pangalawa ay ang pagtanggal nila ng 3 points shot ni LeBron James, which is hindi maintindihan ng mga players dahil on game nga ayon at hindi naman tinawagan ng foul o out of bounds. Ayon nga po si paliwanag ng replay center, out of bounds nga daw ito. Pero ayon nga po sa isang eksperto, hindi nga daw dapat iyon tinanggal dahil live ball nga iyon at wala naman tinawag ng mga referee. Pangatlo, ang sira-sirang shot clock sa laro. Marami nga po ang bumatikos dito dahil almost 20 minutes ang review at 2 minutes na lang ang natitira sa game. Kaya naman mismong NBA na nga po ang nagsabi na may iimbestigahan sila sa nangyari dahil nationally televised nga po ang larong ito. Ano sa palagay nyo mga ka-One Stories? Ano nga bang reaksyon nyo sa ginawang pagtanggal ng liga at ng mga referee sa 3-point shot ni LeBron James at ang nakuhang 40-second shot clock ng Golden State Warriors? I-comment niya lamang nga yan sa baba at titignan natin yan. Once again, this is One Basketball Stories. Thanks for watching.